Reaksyon ni Paolo Contis sa rebelasyon ni Yen Santos na toxic ang pakikipagrelasyon sa kanya. Nag-react na si Paolo Contis sa mga naging rebelasyon ni Yen Santos na nagsisisi ito tungkol sa pakikipagrelasyon sa kanya. Matatandaang sa first vlog ni Yen, sinabi niyang hindi naging maganda ang kanyang karanasan sa kanyang huling nakarelasyon na hindi naman lingid sa kaalaman ng marami na si Paolo. Ayon pa sa aktres, nagsimula raw ang kanilang relasyon sa kasiyahan at kilig, ngunit nauwi ito sa isang matinding bangungot nang lumabas na ang tunay na ugali ng aktor. Ibinunyag ni Yen na nakaranas siya ng manipulation at control mula kay Paolo at dumating umano sa puntong hindi na niya nakikilala ang kanyang sarili. Kaya malaking blessing umano ang pagkamulat niya sa katotohanan at ang pagkakalaya mula sa relasyon nila ni Paolo. Samantala, ayon sa ulat ng showbiz columnist na si Georgie Rula, isang salita lamang ang naging reaksyon ni Paolo matapos mapanood ang vlog ni Yen, na walang iba kundi hamon na o hayaan mo na. Ayon kay Rula, matipid lamang ang naging sagot ni Paolo at tila ayaw na nitong palakihin pa ang issue. Bagamat tumanggi si Paolo na direktang magkomento tungkol sa paggamit ni Yen ng salitang traumatic para ilarawan ang kanilang relasyon, iginiit niyang wala siyang pinagsisisihan sa kanilang naging relasyon. Dagdag pa ni Paolo, ang mga hindi pagkakaunawaan at sakit ay bahagi umano ng isang normal na relasyon. Ipinunto rin niya na pareho silang may personal na pinagdadaanan ni Yen bago pa man magsimula ang kanilang relasyon, na mas pinalala pa raw ng matinding pambabatikos na natanggap nila mula sa publiko sa social media. Ngunit sa kabila nito, pinanindigan ni Paolo na hindi niya sisirain ang mga alaala nila ni Yen, kaya hindi na umano siya magkokomento laban dito. Gayunpaman, hindi nakaligtas si Paolo sa puna ng publiko. Ayon sa ilang netizens, tila may pattern umano sa mga naging relasyon ni Paolo. Kung babalikan daw kasi ang kanyang mga dating relasyon, mapapansin ang isang cycle kung bakit nagtatapos ang mga relasyon ni Paolo. Gaya ng may kinalaman sa cheating, problema sa pera, kawalan ng consistency sa pagiging partner, at ayon pa sa ilang ulat, posibleng pisikal na pananakit at emotional o psychological manipulation. Matatanda ang ilan sa mga naging partner ni Paolo ay ang kanyang asawa na si Lian Paz na inaming may kinalaman sa pera at third party ang kanilang hiwalayan. Habang ang partner for six years ni Paolo na si L J Reyes ay siniwalat din na may kinalaman sa cheating at third party ang hiwalayan nila ni Paolo. At ngayon kay Yen na inaming may kinalaman sa pagbabago ng ugali ni Paolo ang kanilang hiwalayan dahil sa pagiging manipulative nito. Kung pagbabasihan ang kanyang mga naging relasyon, tila hindi lang isa kundi ilang beses nang napatunayan na sa parte ni Paolo nag-ugat ang problema kaya hindi nagtatagal ang kanyang mga relasyon. Anong masasabi ninyo sa naging reaksyon ni Paolo? Patunay nga ba ito na may katotohanan ang mga sinabi ni Yen dahil sa kanyang pananahimik at hindi pagdepensa sa kanyang sarili o sadyang ayaw na lang niyang palakihin pa ang issue? I-comment lang ang inyong opinion sa ibaba.